Armand Balilo, eighteen point seven billion yen o katumbas na one hundred eighty-seven million dollars ang halaga ng sampung bagong barko. Magsisimula na rin ang construction ng mga barko at inaasahang maidi-deliver ang dalawa sa taong two thousand fifteen hanggang sa two thousand seventeen. Kasabay ng mga barkong galing Japan, limang barko rin ang bibilhin sa France. Sinabi pa ni Balilo na magagamit ang mga barko sa usapin ng maritime search and rescue, law enforcement, environmental protection at maritime security ng bansa. Kaakibat ng pagbili ng mga bagong barko ay ang gagawing mga pagsasanay sa kakayahan ng mga tauhan ng Coast Guard. Isang libong karagdagang tauhan din ang balak na i-recruit sa susunod na taon bilang dagdag sa anim na libong kabuang bilang ng mga Coast Guard personnel. Bukod dito, ilang bansa rin ang nagpahayag ng suporta sa gagawing pagpapalakas ng puwersa ng Philippine Coast Guard.
Doon sa pronouncement ni Secretary Kerry kahapon na may mga training grant na ibibigay sa Philippine Coast Guard. Ganon din yung Japan at Canadian Coast Guard.